Itong dalawang to, hinahanap nila ang pusa. Pangki. Oh, ayan oh. Hindi nila makita ang pusa. <laughs> Ayun lang oh. <laughs> Hindi nila makita. Ayan oh. Ah, hinahanap nila oh. <laughs> Ayun oh. Chill, chill lang oh. Uh, ala. Ka-cute. Ano Lin? Uwan na Lin? Oh, pumasok ka na dahil umuulan na. Ayan oh. Andun yung pusa. Ayan oh. Ewan ko yung dalawa saan. Pangki, Soro. Ayan oh. <laughs> Ano hinanap nyo? Ha? Ano hinanap nyo? Ayan oh. Di nila makita. Imbes nakaupo na nga eh. Ayan oh. Di nila makita oh. Asa na? Wala. Ah, <laughs> ala. Di nila makita. Ah, aga, ayan na. Agi. Ala. Tinitingnan lang sila na, na yung pusa eh. Ayan oh. Ah, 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 asa na? Ah, asa na? Asa na? Ala. Ala. Sus, Pangki oh. Ki, kahit anong gawin mo, Ki, kung hindi ka marunong maghanap, Ki, wala, Ki. Ayun oh. Sarap nga ng upo eh. Ayun oh. Ay, sus. Asa na? Asa na? <laughs> Hindi nila makita. Asa na? Ha? Asa na? Hindi makita ang Miming. Sus, si Pangki. Ayun na. Ayun na, nakita na. Ayun na. Oh, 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 isa. Uh, hindi makita. Anong isa? Itong isa. Ayun na, agi. Malapit na to. Si Pangki, mabait to si Pangki. Hindi inaano yung pusa eh. Pero itong isa, agi. Ayun na. Hindi makita. Ay, Soro, asa na? Si Soro lang talaga ang di makaano eh. Makita eh. Bulagata to si Soro eh. Si Pangki naman, alam naman na niya na si Miming nandoon lang. Hindi niya inano. Oh, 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 isa ha. Isa, yan na, nakita na. Isa. So, alis. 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 Kayo ba? Alis, alis. Alis. Ay, alis. Wow, buntis yan eh. Umalis kayo dyan ha.
Nakita na yung pusa. Andyan lang eh. Kanina pa eh. Simula kanina na lumabas sila. Umabot na ng isang oras. Ngayon lang nila nakita. Oh. Mukhang ano, kanggaro. Pangki. Huh? Oh, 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 oh! <laughs> Kinakagat na. <laughs> Loko. Ah, wala na. <laughs> Pangki, wala na. Di na nyo, hindi nyo na yan maabot. Kawawa. Uy, buntis yan eh. Papapasukin ko kayong dalawa, makita nyo. Kawawa yung isa eh. Wawa man yung baby na yon. Malaki ng tiyan eh. Buntit na yan, buntit. Diyan lang, malaglag ka. Oh, masakit na siguro tiyan nito. Ano? Ah, kahit anong habol nyo, kanina pa yung nakaupo dyan, hindi nyo nakita. Mga bulag kayo. Bye-bye. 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 Bye-bye.